Morning, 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 Kajiman. Ilagay natin din dito ang talong na tinanggal ko doon sa may paso, Kajiman. Dito natin ilalagay yung Kajiman at dagdagan natin ng lupa yung Kajiman. May kasama siyang sili, Kajiman, oh, dalawa. Oh, yung dalawa sili. Dito natin ilagay yung talong. Ayan, Kajiman. Ilagay natin yung talong. Yan, Kajiman. Maganda lupa nito, Kajiman, eh. Yan. Tapos may, yung pinagtanggalan natin ng ano kanina, Kajiman. Yung pinagtanggalan ng ano, Kajiman, yung paso na ano ng lupa, doon natin ilagay yung dalawa kong ano. Ayan na, Kajiman. Ayan, andito yung isa, Kajiman, oh. Ayan, magkatabi na sila doon, oh. Ayan, Kajiman. Magkatabi na sila, Kajiman. Oh. Yan, talong. Kasi ayaw mamunga, namumulaklak ng mamumulaklak lang yung talong doon sa baba, Kajiman, nilipat ko. Bulaklak ng bulaklak, nalalaglag lang din naman. Di tanggalin ko yung pinakatalbos niya. Ito, mga pinakatalbos niya sa dulo ng talong, Kajiman, kinuha ko, tinusok ko. Ito, buhay siya, oh. Malaki na. Yung isang nagiging bansot kasi gawa nung ayaw mag-drain yung tubig doon sa ano na yun, yung lupa na yun na tinanggal ko doon sa paso. Kaya nila, oh. Ngayon, gaganda na yan, Kajiman. Yung aking sigarilyas. Pag, ayan, baka mamunga na yan kasi dinagdagan ko na siya ng lupa, Kajiman. Ayan. Ayan, Kajiman. Ito yung tubigan niya, Kajiman. Lagyan ko siya ng tubigan kay medyo matakaw na sa tubig.
Yan. Ano yan? Bali, watering na yan dyan sa ano, sa sigarilyas, Kajimar, yan. Itanim pa natin yung ibang talong, Kajimar. Yan, Kajimar, balik natin yung screen. Kasi tatapak-tapakan niya ni Ginger. Ibalik natin yung screen. Yan, Kajimar. Para hindi matapakan ni Ginger. Yan. Yan, okay na siya, Kajimar. Ngayon, itong tanglad na to, oh. Trim natin ito, Kajimar.
Kay Ginger lang itong tanglad na to, Kajimar. Kay Ginger lang. Yung pinagbabalik-balik na niya. Ito yung pagkain niya, kinakain-kain niya. Ayaw niya yung barley. Tinataniman ko siya ng barley, ayaw niya. Yan, Kajiman. Ako walang tapon, walang basura, Kajiman. Kasi Kajiman, yung mga pinagputulan nito, ilalagay ko lang dito sa mga paso. Yan, katulad dito, Kajiman, o, dito ko lang ilalagay. Kajiman, sinasandal ko lang doon sa may tangki, Kajiman, oh, para may maano siya. Binali-bali na niya, Kajiman, oh. Binali-bali na talaga niya. Kulo ko na pusa ito. Ayaw pa naman kumain ng mga ibang ano. Haluan mo ng kanin yung pagkain niya, tsaka yung lagyan mo ng ano. Ayaw. Gusto talaga yung cat food. Arte yung pusa namin na yan, Kajiman. Pero mabait siya, Kajiman. Ayan, Kajiman. Naayos na natin. Di pa ako nakapagdilig, Kajiman. Ito, Kajiman, oh, konti na lang yung lupa. Dagdagan natin. Hindi ko to napansin kanina, Kajiman. Hindi ko to napansin, Kajiman.
Ayan, Kajiman, katulad niyan, no, lumabas yung ano niya, oh, katawan. Kailangan kasi yung katawan niya na yon nakalubog sa lupa. Yan, Kajiman. Ito yung talong, Kajiman, na itatanim ko dito, Kajiman. Ito yung sanga, Kajiman. Ito yung sanga niya, oh. Tusok ko dito, Kajiman. Tsaka ito. Ito yung mga sanga, tsaka ito. Ayan. Tatanggalin ko yan, Kajiman.
Yan, Kajimar. Tukuran natin sa Kajimar. Diyan siya, Kajimar. Nakating itong tanglad na to. Ilagay ko na ito, Kajimar. Tapos ito, ilagay ko sa kabila. Yan, Kajimar, dito ko siya ilalagay. Tama, tama.
Yan, Kajiman. O, dyan ko siya nilagay. Yan. Yan, dito ko ilalagay. Yan. Ayan, Kajiman. Ito mga to, ilagay ko doon sa kabila. Paglalagay ko yan. Ewan ko lang kung mabubuhay itong ganito. Kaliit. Ayan. Ngayon pa lang ako magdidilig, Kajiman.
Ayan. Okay na, Kajiman. Ayan. Ayan, nakapagtanim na rin ako ng talong, Kajiman. Bali, isa, isa, dalawa, tatlo, apat na yung nandito sa taas, Kajiman. Tapos yung doon sa baba, Kajiman, ibabaliin ko yun, itutusok ko rin doon sa tapat na yung mismong paso din, Kajiman. Ayan. Kay mamumulaklak lang siya ng mamumulaklak, tapos lalaglag lang, laglag. Pagka nilagay mo sa panibago, yung putulin mo at ng ano, oh. Ayan. Hanggang ngayon. Ayan, magdidilig na ako, Kajiman. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.